May in-order na walnut yung bayaw ko. Ganito siya makinis. Oh, kadalasan kasi nakikita kong walnut, parang magalas siya, yung may mga guruhit-guhit na ganyan, gurlit-gurlit. Ito makinis. Tapos ang sarap. Yung kasing natikman ko dating walnut, hindi naman siya ganito kasarap. O baka luma yung natikman ko. Ito kasi, ang bango, ang sarap. Alam mo yung, hindi mo malaman kung ano amoy, parang amoy cake na hindi mo malaman. Basta ang sarap nito dahil wala tayong pang crack. Ano, itong ano ang gagamitin natin. <laughs> Itong pandikdik ko ng bawang. Ayan na, wasak na. Oh. Ang sarap nito. Natikman ko to nung kagabi binigay sa akin. Ngayon nga lang ako nag-video. Gabi na uli. <laughs> Ayan. Tikman natin. Tikman daw natin. Natikman ko na pala to. Pakita ko sa inyo. Ganito siya. Ay, alam niyo na may itsura ng walnut. Pero, ang sarap nito. Ang bango talaga. Hindi ko maipaliwanag kung ano yung kaamoy eh, pero ang bango-bango niya. Parang cinnamon na di mo malaman. Na ang bango. Tapos ang sarap-sarap nito. Ang sarap talaga. Tapos hindi siya matigas. Ang sarap-sarap. Parang siyang may gatas. Parang nga siyang niluto. Eh, sabi ko, ang sarap. Sabi ko, niluto ba yan? Sabi ko, parang kasi siyang minatamisan. Mas ang sarap nito. Dati kasi nakatikim ako yung nabibili na sa mga ano-ano, di ba? Sa mga tindahan ng mga mani-mani. Hindi ko nasasarapan. Pero itong walnut na to, ang sarap nito. Ano niyang binili ah? 4,000 yata, wala pa isang kilo. Ang mahal nga. 4,000 rupees. Ang sarap mo na. Wala na ba? Ganahan ka talaga. Sarap nito. Sa mga bago ko palang follower, ano? Isa pa. Na nagtataka, puro na lang bayaw mo binabanggit mo. Hindi mo binabanggit asawa mo. Kawawa naman ang asawa mo. Bayaw mo, sikat na sikat sa'yo. Siyempre mga kapanay, alangan naman sabihin ko, ay binili ito ng asawa ko. Eh, hindi naman asawa ko bumili. Ano? LDR kasi kami. Sa mga bago kong followers na din nakakaalam, ha? LDR kami ng asawa ko. Siyempre, ang bayaw ko ang lagi kong kasama. Kaya siya ang nababanggit ko. Pero ganun lang yun mga kapanay. Hindi naman porket hindi ko nababanggit asawa ko, kawawa ni asawa ko. Kayo naman, ba't naman naging kawawa? Ang sarap talaga. Sabihin niyo ng OA, pero ang sarap nitong walnut na ito.
In-order niya lang to yun. Meron pa siya in-order. Iba-ibang klaseng mani. Naka lalagyan. Ang ganyan. 5,000 naman daw yun. Eh, ito kinain ko lang. Hindi ko nga saan titikman. Binibigyan niya ako. Nagte-treadmill ako, bumaba ako sa baba. Andi treadmill niya yun, nakikitreadmill ako sa kanya. Sira yun sa akin eh. Babi, tikman mo ito. Sabi niya sa akin, on-order ko ito, sabi niya. Ayoko niyan, sabi ko naman. <laughs> Hindi masarap yan. Kasi nga hindi ako mahilig sa mga mani-mani, di ba? Sa mga ganito. Ayoko niyan, sabi ko. Tikman mo, sabi niya, masarap. Binigyan ako ng maliit. Tinikman ko, eh, ang sarap ka. Bigyan pa ako. <laughs> Sige, sabi niya, bibigyan pa kita. In-order ko yan, sabi niya nga. Konti lang, sabi niya, 4,000. Kaya pala kako masarap eh. Mahal eh. Ala, ano na naman? Ano ba yan? Meron ditong kapotle. Banata na rin niya. Oh, grabe sarap. Pag makaluwag sa buhay, makapagpabili nga nito. Ang sarap. Si Mariam naman, ang hilig ni Mariam, pistachio. Ang sarap talaga. Ang sarap. Tapos, tagal ko hindi nakakainom nito. Pabili rin ako sa bayaw ko. May sakit yun eh. Ilang araw na, baka isang linggo na eh. 5 days na yata, o baka isang linggo na. Kahapon, nagpa-check up na siya. Nagpa-injection, dalawang injection daw in-inject sa kanya. Tinanong ko ngayon, hindi ko sana uutusan. Naaawa rin ako eh. Hindi nakakapagpahinga eh, pag inuutusan lagi, di ba? Sabi ko, kamusta ka na? Baka ako. Okay ka na ba? Oo, okay na. O sige, bili mo. <laughs> Nung sinabi ko okay na, sige, bili mo ako kako. Bili mo ako ng rice, egg, sabi ko. Saka ito. Ang tagal ko hindi nakakain ito. Ano to eh? Milk with almond. Yung mga nagsasabi sa akin, ano, hindi milk with almond tawag dyan. Kumbaga sabi niya, meron talagang tinatawag na milk with almond. Pero yan, hindi. Talagang milk ito, mga kapanay. Milk ito na nilagyan ng almond. Fresh milk ito na nilagyan nila ng almond. Sarap nito. Gusto niya? Sa mga pupunta sa Pakistan, try nyo to. Doodh bottle ang tawag nila. Doodh bottle.
Sa una, baka hindi nyo medyo trip. Pero, parang panis na yan. Panis yata. Panis yata. Tikman ko nga ulit, parang panis eh. Panis nga. Abi, ang dami ko na nainom, panis nga. Hindi maaari ito. Maipabalik, mahal to yan. Ano na, magkano na ba to? 100 na yata rupees, ti 20 pesos, ganun. Maipabalik. Sige ha, papabalik ko. <laughs> Nakainom pa ako ng panis, panis. Hindi pa siya panis na panis na panis, pero siguro mga 1 minute na lang panis na. <laughs>